Six na bagay na pwede mong gawin kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Ito na nga ha. Number one is, huwag kang paiba-iba ng decision. So, anong ibig sabihin nun? Na dapat huwag kang paiba-iba ng decision. For example, kasi nga, galit ka sa kanya, hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, or hindi na siya nagchat-chat sa'yo, so binlock mo siya ngayon. And then, after 3 hours, inunblock mo na naman ulit. And then, ikaw na naman ulit nung yung nagmakaawa na magparandam siya or mag, ikaw na naman yung, or, yung paulit-ulit na magbimesage, message or magmamakaawa na ganito, ganito, ganito. So, nagmumukha ka lang ano, <laughs> tanga. <laughs> so, yun na nga mga pipsa, dapat huwag paiba-iba yung decision mo. Kung nakapag-decision ka na na, okay, ma-block ko na siya, hindi na ako magpaparamdam sa kanya, or hindi na muna ako mag-message sa kanya. Kung ako sa inyo mga pipsa, mas mabuti na at least, mag-take mo na kayo ng break na huwag mag-message kay sa kanya, kesa naman na i-block niyo siya agad-agad, then later on, i-unblock mo din naman siya. Number two is, dapat i-balance mo din mga pips yung pagsisan ng message dun sa gusto mong lalaki o dun sa gusto mong babae or dun sa ka-chat mo. Kasi kapag ikaw palagi yung nag-i-effort na mag message or basta yung kapag ikaw palagi yung nag-i-effort sa relasyon yung dalawa, kumbaga pinaparamdam mo lang sa kanya mga pips sana. Anytime, pwede kanyang iwanan kasi nagiging kampante na siya sa pinapakita mo sa kanya. Hindi mo siya inaalaw na mag-effort mismo para sa relasyon yung dalawa. Kaya dapat i-balance mo din mga pips ha. Wag tayong maging marupok. <laughs> Number three is pigilan mo yung sarili mo. Anong ibig sabihin nun mga pipsa Kasi nga hindi na ngayon siya nag-chat-chat sa'yo hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. So, ngayon, kailangan mo pigilan yung sarili mo. Alam niyo yung, yung sa mga ginawa ko dati na, na video about don sa no contact rule for 7 days. So, kung napanood niyo yung video na yon effective siya mga pizza. Bigyan mo siya ng 1 week at least. Pigilan mo yung sarili mo ng 1 week na hindi magparamdam sa kanya. And, sa loob ng one week na yon kapag hindi pa din siya nagparamdam, so mag message ka na sa kanya mga pips. Hindi, naman, hindi ka naman makikipag-break ha. Last message lang. Kapag hindi pa din talaga, so move on or let go. Number four, try to forget him or her at least isang araw lang mga pips. Kasi tayo ha, ito kasi kapag hindi na nagpaparamdam, mga kung ano na yung mga iniisip natin. Siyempre, palagi kang nakatungang dyan sa phone mo. Inabangan mo kapag tumunog yung phone. And expect mo na siya yung message. And, hindi naman pala. Yung nag-message pala is, mangutang sa'yo. Charot. So, <laughs> yun na nga, mga Please, One day, huwag kang mag-on ng internet para at least hindi ka mag-expect kung magpaparamdam ba siya o hindi. So isang isang effective din na way yan ha kasi ginawa ko yan dati siya. <laughs> Number five is huwag kang ma-paranoid mga peace. Kapag hindi siya nagparamdam o hindi siya nag chat so just let him or let her give give him or her muna ng space or time, ganun. Huwag mo ratratin ng mga messages kasi hindi din naman nagpaparamdam. Kung ako sa'yo, matulog ka muna. <laughs> huwag mo na siyang ratratan ng mga messages kasi hindi din naman nagre-reply. Kung baga, useless lang din pag mo ng message is hindi ka naman din na, hindi, ka, hindi din naman niya yung mga message mo. So, mas mabuti na huwag ka na munang mag-isip na kung ano-ano. I-confirm mo muna through sa mga friends ba niya or sa mga malalapit na mga kaibigan niya or sa family ba niya, i-confirm mo muna. Huwag ka muna maparanoid agad kasi kadalasan, lalo na sa mga babae, bato ba sa langit, ang guilty. Mga babae kasi kapag hindi na nagparamdam yung mga jowa nila is nagiging paranoid agad ay which is ay which I understand naman kasi pag sa LDR talaga or kapag hindi LDR hindi na nagpaparamdam yung jowa mo syempre kabahan ka na, chat lang. So, sa number six. <clears throat> sa number 6, mga babes, Do nothing. Do nothing, mga babes. Wala kang ibang gawin. Ignore mo lang talaga. Kung wala ka ng gana, or kapag mahal na mahal mo pa, kung ginawa mo ng lahat, or you did your best, or you did enough things, para lang magkaayos kayo and wala pa din. So, do nothing mga peps. After nyan, move on. Let go and move on. Kapag wala pa din talaga, ito, last chance na talaga to. <laughs> last chance. So, do this ritual. Charot. <laughs> kasi ginawa ko tong video na to na ritual. Na kung gusto mo makausap yung tao, gusto mo, just mention the full name and then gagawin mo lang yung mga procedure. Then, kasi ginawa to ng mga viewers ko and nag-comment sila doon. Tingnan yun yung comment ng mga viewers ko diyan. Is effective mga peeps kasi kinontak sila nung taong gusto nila. So good luck sa ritual. Ha? so yun na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off. Walang ibang may alam kung ano yung kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?